Ooh, smooth!
Number twenty-one.
Hi guys, welcome to my vlog. Ako pala si Egoy Vlog, ang icemam ng Bulacan. Tara, samahan niyo ako manood ng Lega.
Guys, welcome to my vlog. Ako nga pala si Egoy Vlog, ang Iceman ng Bulacan. At tara, samahan nyo ako manood ng basketball para sa ating mga ka-teammate na sa Sunday Club para sa senior citizen. Ay, si senior. <laughs> Senior division pala mga ka-Iceman. At tara, papunta na nga tayo ng court. At kasama ko nga pala yung best friend ko, sinundo ko muna sa palengke. At sa palengke kami nagkita. At nakarating na nga tayo sa court guys.
You know? Ano sasabi mo? I-vlog natin yan ha. Ayun oh. <laughs> Sir Torlaw. Sir, i-vlog natin to sir ha. Oo. Captain Bull oh. Shout out sa Captain Bull natin. <laughs> Saktong-sakto, mag-uumpisa pa lang. Tara guys, abangan nyo.
At ayan nga guys, nag-warm up na nga sila lahat guys. At ayan nga pala ang ating teammate at ang uniform natin kulay black. Kaya Sunday Club one Muson. Shout out guys. At ayan nga pala, shout out nga pala sa ating presidente sa Sunday Club, si Sir Bartolo. Yon. At sa kay Sir Torlao, shout out. At yan nga pala, magja-jumper na. Kaya ang unang ball position nga pala guys sa, sa ating kalaban. Yon. At ang unang score din sa kanila din. Kaya guys, sana ay panoorin nyo ang buong video at supportahan nyo po sana ako sa aking pagbablog. Ako nga pala si Iceman, Egoy Vlog ng Bulacan. Kaya guys, welcome to my vlog. Let's go!
Boom. Nice one. Number five, Alapag. Okay, tambak. twelve two. Lamang tayo ng sampu, guys. Okay.
Yun. Shout out kay President. Kay Chris. Okay. Pagang number nineteen. Nice. Shooter ah, shooter.
Number seven. Pass to J J. J J.
Pumasok.
Three points. Number nineteen. Pass to number eight. Number five. Number five.
Ooh, number five. Alapag. <laughs>
Number four, zero. Pass to number five, tumira.
Ooh. M V P to si Alapag ah. Alapag.
Number eighteen.
Uy, still. Bilis ah. Maglilitsyon. Bang!
Ano nga niyan division senior?
Oh. Hindi, junior, ano? Sa forty. Parehas yan, senior. Bang.
Ay,
Oh, nice one.
fifty seconds. Pull up. Wala.
Hi, Lapag. Shout out kay Alapag. Bumaba pa yan. Coach yan ng ano eh. <laughs> N B A.
What?
Pasok. Nice one. <laughs>
Yan, dalawa. Yan, yan. Sige. Live ba yan? Live?
Ang kanyang baby. <laughs> Baby ni pa, Kuya Klaso.
Shout out sa mga tropang ano.
<laughs> No.
Pangkalbo.
Bumo-
Ay, si ano sa kabila pala yan, si Kuya ano?
Shout out kay Kuya King.
Tol, si Kuya ano, sa kabila yan.
Shout out.
Tol, Kuya.
Ah, Kuya.
Ayun yung sa guard. Kabila pala yan. Si Kerwel, ayun oh. Kerwel, oh, number fourteen.
Asan?
Ano number sa una na yun, oh. Ayun na yung mga tropa. Kuya, ayun oh. Sa kabila pala yan.
Oo nga ano. Still. Nice one.
Apat.
Number thirteen. Nice one. Number nineteen. Time outs muna. Shout out nga pala sa bumabang araw sa ating mundo. Yun oh, Kuya King oh. Shout out kay Kuya King.
Pare, pasa ka.
Pangkang! Alapag! Grabe naman yung coach sa Alapag. <laughs>
Nice.
Isang shot. Uy! Nice one! Nice pass. Alapag.
Baba, baba, pare, baba!
So, yun! President na, president natin. Ang magnanay at magtatay.
Ayun na, si Jimmy Alapag.
Jamie Alapag!
Ay.
Kinabahan si Jamie Alapag. Coach Alapag, ano masasabi mo? <laughs>
Kinulang lang.
Si Coach Alapag, napagalitan ng isang coach natin. <laughs> Nice one. Number twelve. Nice tie. Panis kay tatay. Number twenty-seven. Pa. Jumbo. Yun. <laughs> Peace.
You know.
<laughs> Nice one.
Ano, pa-technical tayo.
Pasok. Boom! Kapul. Grabe naman yung number thirteen.
Number thirteen.
Ayan. At natapos na nga first quarter at lamang ang ating team. Sunday Club. fifty-four thirty-nine. Ano masasabi? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo na ano? <laughs> Bumaba yung araw. <laughs> Bumaba yung araw. Ano masasabi mo?
Bumaba ba? Araw pala yan. Ating gabi.
Ay, shout out nga pala sa mga teammate natin. Ayan. Ayan, naka-ready na. Pandigma.
Kayo, kayo.
Sunday Club. Mukha yatang nangangamoy na tayo manalo. <laughs> Ito talaga yung pogi dito sa ano natin, vlog natin. Ayan, yung presidente natin, tapos yung treasurer natin. Shout out.
Pwede bumati.
Third quarter na pala. Third quarter na. Ayan.
Pass to number nineteen. Pass to number twenty-four, number fifty-five. Wala na naman sa seventy-seven, Jose. Pass to number twenty.
Shout out nga pala sa tropa ko. Happy birthday, Kuya King. <laughs> Nanonood yung tropa natin eh.
Pass to number fifty-five. Number fifty-five, nagdidribble. Bagong bola, pass number nineteen. Number nineteen. Number nineteen. Bola na Luzon. Ay na ang Running. Number twelve. Bola, pass to Diego.
Bitaw.
Diego. Diego. Diego,
Time out.
Number twenty-four, pass to number Number, number, number eleven. Number eleven. fifteen to shoot. Pass to number nineteen. Number nineteen. Pass to number nineteen. Number twenty-five.
Ma, Nice one. Kalaso. Kalaso pala.
Eleven zero. Pass number fifty-five, Lazo. Lazo.
Nice one. Shout out kay Kuya Rogelio, ang ating idol.
Number eleven.
Uy.
Number eleven.
Nice one! Yes! What a nice tatay. Pass break ni pare. Nice one. Grabe. Ooh, smooth.
Number twenty-one. Number nineteen. Number nineteen, number zero. Pass number eleven. Samara. Ini nakuha niya. Number twenty-one. Wala, nakuha ni. Number eight. Number. Samara. Third percent. Number twenty-four.
Grabe,
Number twenty-four.
one twenty-four.
Samara. Pass number, number nineteen.
Boom.
Pasok sa number nineteen. Tonight, pass number twenty-four. twenty-four, Amigo.
Uy!
Super number twenty-four. Number thirty. Pass number eleven. Number eleven. Pass number twenty-four. Pass number twelve. Ten to shoot. Number twelve, Navarro.
Bang!
Navarro. Number five. Diskarte, diskarte pa. Number eleven.
Atake, patay! Ay, sayang! Uy, kuha pa rin, oh! Uy!
Wala.
Wala, sayang! Uy, lakas!
Talaga. Pass number twenty-four.
Grabe!
Para kay number twenty-four. Pass to number eleven, Tulaiba. Bumalik. Pass to
Patay ka katatay. Boom! Baka tatay yan. Walang tumatanda. Kalabaw lang yung tumatanda pa.
Navarro. Pass number twenty-four. Ten to shoot. Number twenty-four. Pass number twelve. Pass number twelve. Fifteen to shoot. Twenty to eleven. Ten to shoot. Para number twelve. Pass number twenty-one.
Uy! Kalabaw lang talaga tumatanda, par.
M P B
Okay, nangangamoy panalo na tayo, guys.
Pass Pass to number four, pass to number twenty-four. Number twenty-four, pass to number fifty-five.
Ooh. Grabe naman yan.
Number fifty-five, pass to number twenty-one. Two points siya, wala kaya. Ten to shoot, Pakano. Number twenty-four, number twenty-one, five to shoot, Pakano.
Nice one!
Number Balakay. Number thirty-five. Number two, Neva. Pereira. Pass to number twenty-four. Pumunta mo number twenty. Pass to number twenty-four. Pass to number nineteen. Number nineteen. Pass to number nineteen.
Kaya natin abutin ng one hundred yan. Uy, isa na lang para one hundred.
And B B L G. twenty-nine, eighty-nine, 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 let's go. Back to the ball.
Nangangamoy panalo. Kaway-kaway mo na, ano masasabi? Yun!
Shot clock. Check ang oras. twenty-five, nagdidribble. Number five.
Bong!
Number five.
Grabe naman yan. Kala.
Number oras. Five. Five. Wala na yung five. Five, five seconds. Rivera.
Uy! Pumasok pa. Wala na.
Two seconds.
Busy na.
At ayun nga guys yung ating score one hundred three ninety-four. Kaya ang ating best player si Tatay, at ang kasabihan nga, kalabaw lang ang tumatanda. At ayun nga pala yung picture ng ating team. Nice game at salamat sa panonood. Ako nga pala si Iceman, Egoy Vlog ng Bulacan.